Merry Christmas sa inyong lahat. Sana masaya tayo ngayong araw ng Pasko. Okay, our video for today, mga idol. Ito, isang, uh, dalawang hita ng ano, manok. Uh, panabong po yan. Ang tawag niyan mga idol, bihag. Yan po yung lulutuin natin ngayon mga idol. So, maraming diskarte sa pagluluto nito mga idol. Pero ingat lang po tayo sa pagluluto nito mga lods. Kasi yung manok na to, marami pong gamot ang tinurok nito. Kasi panabong po to, pang derby. So bihag po to. Congratulations nga pala kay Pipito Loloy Acero. Champion po sila. Sa kanya po to galing mga idol. Okay? Binigyan po tayo ng dalawang hita. Ayan, chinap-chap ko na. Palalambutin na natin mga lods. Pero ang diskarte ko kasi dito mga idol, adobo. Ang pag-aadobo ko nito mga idol, ayan, pakukuluan ko yan pero hindi ko lagyan ng sabaw. Sarili lang niya yung ano mga idol. Sarili niya ang tubig. Kasi matubig yan mga idol. Kakatas at kakatas yan. Ayan. Yun po yung diskarte niyan mga idol. Ayan na. Kita nyo? Oo, di ba? Ang daming tubig. Wala po tayong nilagay na sabaw dyan mga idol. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe naman sa ating YouTube channel. Paki-click na rin ang notification at paki-share. Kahit papaano meron tayong mapupulot o makukuha ng diskarte, makukuha na aral sa mga upload natin mga idol. Mayroon tayong mga comedy, pagluluto o mga adventure. Nga, para alam nyo o updated kayo sa mga upload nating mga video. Ayan mga idol, pinakuluan ko na. Tubig, sariling tubig lang yan mga idol. Tapos yung tubig na yan mga lods, itatapon po natin yan. Alam nyo kung bakit? Sagad po yan sa gamot. Alam mo yung mga gamot na tinuturok, ini-inject sa manok para tumapang eh. Iwas po tayo sa side effect. Ayan, kaya ang ginagawa ko dyan mga idol, yung tubig niyan, tinatapon ko, pinapalitan ko. Ayan na mga idol, oh. Itatapon ko na yung unang sabaw niya. Kasi andyan pa yung mga gamot niyan mga idol. Uh, iwas lang po tayo sa side effect. Ayan. Ayan na po yung lalagyan natin ng sabaw mga idol. Uh, lagyan natin yan ng sabaw. Yun na po yung magsisilbing magpapalambot talaga sa kanya na totoo. So mga idol, mga ano lang yan, mga thirty minutes to one hour. Matagal-tagal yan kasi alam nyo, panabong yan. Hindi yan manok na basta-basta mga idol. So yun, isalang natin at saka hintayin natin mga one, uh, thirty minutes to one hour para lumambot po siya ng lubusan.
Ayan, almost one hour na mga idol. Ayan, binuksan ko. Pwede na yan mga idol. Tanggalin po natin yan siya. Kasi maggisa po tayo ng mga rekado mga idol. Ayan na mga idol, lagyan na natin ng mantika yan. Ito yung ano, sinalin ko pala sa mangkok yung laman yan mga idol. Ayan. Lagyan natin ng mantika yan para magsangkutsa tayo o maggisa tayo ng rekado mga idol. Ayan. So, nakahanda na po yung rekado natin mga idol. O, ayan. Ayan, ginisa na natin yun mga idol. Ayan. Eh, katapos niyan mga idol. Hirap lang ako mga idol kasi ako pa yung nagbibideo. Eh, ako pa naghalo. Kailangan talaga mga idol may kasama. Hawakan yung kasirola pag naghalo. Pero kayang-kaya natin yan mga lods. Ayan. Ayan, nilagay na natin yung manok mga idol. Ayan. Uh, halo na rin natin. Lalagay natin yung paminta mga lods. Ayan. So, simpleng luto lang to, adobo. Adobong patuyo to mga idol. Lagyan na rin natin ng tuyo. Ayan. Huwag masyadong marami. Tsaka alam na, pampalasa mga lods. Ayan. Lagyan tayo ng magic sarap. Ayan. Pagkatapos niyan mga lods, haluin muna natin yan. Ayan, nahalo na natin mga idol. Sa paningin ko, masarap na mga idol. Pero pag nagluluto ko ng ganito, nilalagyan ko po ng ketchup yan mga idol. Ayan. Hindi ako gumagamit ng tomato sauce. Ketchup po mga idol. Then, haluin ulit natin mga idol. Ayan lods, nahalo na natin. So masarap na sa paningin ko mga lods. Takpan lang natin para ma-absorb yung lasa ng ketchup doon sa chicken. Buksan na natin mga lods. Ayun. Yay. Ang pinakalas ko kasi nilalagay sa pag nagluluto ng ganito ay yung suka mga idol. Ayan. So, parang masarap na sa paningin ko mga idol. Paki-like na lang at saka paki-subscribe na lang sa ating channel at saka paki-share na lang din po. Maraming salamat. Okay na po yun mga idol. Um, kakain na po tayo. Kaya takpan natin para mag-absorb ulit yung suka. Ayan mga idol. Nakita nyo yan? Sige, tikman na natin mga idol. Ito. Tikman natin kung anong lasa. Pero ang alam ko nito idol, sarap na sarap ang ano ito. Four years ko na itong hindi natikman. Tingnan natin. Mm. Okay, idol. Thanks for watching. Thank you, thank you.